So there, nasa taas po ako ng bahay namin, no? Iyan there is, dyan ang garahe namin. Tapos dito there, ito yung ano namin. Nasa taas ako ng bahay ko. Ayan. Ayan, yan yung karsada na binibidyo ko na maganda ang view, no? Ina-upload ko na yun, di ba? Ang ganda ng view. O, di ba? Ganda talaga ng view eh. Ganda ng view ng bahay ko there. Ito yung, ayan, yun ang kapitbahay, my neighbor. Then, again, ayan, may payong pa dyan kasi binilagyan ko yan. Hindi yung purpose na mag-ulan kasi tumutulo talaga yan. Yung purpose yan, yung init, no? Mainit kasi ito kapag bandang alas 8 na, alas 7, alas 9. Ayan. Diyan ang ano, loob namin, di pa talaga tapos din. At ito ang mga aso namin. Ayan. Ayan si Mama. Hindi pa nanganganak. Tapos ito yung ama. O, diba? Tapos dito there is kakain-kain ka na lang ng saging. May saging akong tapos na. Tapos may kalsada. Yung harap is kalsada. Nasa highway ako kanina. O, diba? Ganda ng view. Ito yung bahay namin there. Ganda talaga there. Hindi magulo. So, tingnan mo there, di ba? Ang ganda. Ayan there ha, wait lang. Papakita ko sa'yo kung gaano kaganda. Yun, ito yung mga, yun, kalsada na yun. Tapos yun, mga kapitbahay namin yun. Ayan. Yun ang ano namin there. Dito yung harap na, ito yung mga aso ko there. At yung bahay ko there, hindi pa talaga tapos there. Rock road, ito pang mga damit ko there. Ayan. Yun ang mga damit. At saka yung anak ko there. Hi, nahay ka. Ayan. Ganun talaga eh. Sa ano there, nagbabash ng anak ko. Isang tao lang man yun eh. Minsan talaga yung mga sign-sign na yun, alam naman niya na hindi yun tama. Pero nung yung sa katagalan, tapos yung laging kasama niya, parang na-normal na lang niya. Tapos, hindi niya magawa yun kapag masabihan ko nung, bakit ka nagkaganon? Bakit ka nag-finger-finger? Ayan.
Oh, sabi niya, "Ay, sorry, sorry." Ganun, parang talagang sabi, yung totoo yung kasabihan kung ano talaga yung mga kasamahan mo, yung lagi mong makakasama, lalo na pag bata, no? Talagang parang yung mali, parang normal lang talaga nila. Pag may makita sila kahit mali, parang normal. Yun din ang maa-apply mo. Kaya nga eh, hindi ko yun sinasabi na yung public school is talagang ganun, yung kung saan siya nag-aaral ng public school. Ang dami talagang mga mali na mga kilos ng mga bata na which is na naa-apply din ng anak ko. Kaya nag-transfer kami ng Christian school kasi para naman maturuan, no, ng tamang pagkilos, mga galaw nila, yung mga uso ngayon, mga ganon. Tapos more of Bible yun talaga eh. Kasi hindi ko talaga monitor kasi nasa may fruit stand ako everyday. So pag uuwi ako dito sa bahay is mga 7 na. Ang pinakaaga is 6, 8 p.m. Pero yung lagi ko talagang uwian is 7 p.m. Pagod na ako pagpunta dito. So wala, yung bonding na lang namin yung anak ko, kiss-kiss, ganun. Tapos higa na lang ako. Kasi pagod, parang napapagod din ako, no? So, ganun. Yun ang pagkukulang ko sa kanya. So, there, magbabay muna ako there. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Nag-away. Ako po, nag-away sila. So, magbabay muna ako.